Nagmistulang real-life character sa Disney movie na Moana ang mga mananayaw mula sa iba't ibang paaralang elementarya sa Bagulin, La Union. Kitang-kita ito sa kanilang refreshing floral and colorful costume na Hawaiian-inspired. In full props pa ito dahil sa kanilang dalang bangka. Nakaka-good vibes lang din ang kanilang steps na nagpapakita sa mapayapa, makulay at malayo sa ingay na buhay malapit sa mga beach. Ang kompetisyon na ito, bahagi lamang ng mga aktibidad sa selebrasyon ng Kaykay Festival. Ang Kaykay ay salitang Iloko nang ibig sabihin ay walis tambo na one town one product din sa bayan. Ito rin ang makikitang numero unong prop sa Hawaiian Dance.
Yun kasi ang ah, unang ikinabubuhay ng mga tao dito. Aside from planting rice, yun ang isang unang ikinabubuhay ng mga tao dito talaga, yung boyboy.
Samantala, ipinamalas din ng iba pang learners ang kanilang husay sa calisthenics. Ang calisthenics ay isang uri ng sayaw na nahaluan ng ilang exercise steps. Bukod sa costume at props na karaniwang may kaugnayan sa sports, kabilang din sa tinitignan ng mga hurado ang pagkakasabay-sabay ng steps ng mga mag-aaral.
Uh, lahat sila magagaling, ma'am. Walang maitatapon. Pareha-pareha silang magaling talaga. Marurunong lahat silang sumayaw.
Joan Punsoy, Balitang Solid North.